Yung mga gulay nila, yan. Wala na halos natira. Ha? Wala na halos natira. <laughs> Oh, ito, oh. Ubos. Ubos ang dahon. Ngayon, ipil naman ang bibigay ko. Dadamihan ko na para hindi sila maubusan, mabitin. No? Nandun sa pugad si Magandang Dilag, oh.
Ano kayang ginagawa niya dun?
Hindi ko, pwedeng nangingitlog or pwedeng naglilimlim na siya. Hindi natin alam. Malalaman natin yan kapag hindi siya bumaba ng gabi. Nandiyan na siya natulog, ibig sabihin. Ano na, maglilimlim na talaga siya. Ngayon ako'y magpapakain para papalitan ko rin to. Tignan nyo naman, oh. Ubos. Yan, ah.
Ano ba yan?
Madre de agua to. Sa breeding pen, siyempre, wala silang damo. Wala silang matutukang mga damo. Meron naman mga dahon dyan, pero dahon ng atis, siyempre, hindi naman yan Appetizing sa kanila.
Masarap.
So, pinapalitan ko ng ganito kataas yan, ganyan. Dahon, mga dahon. Kangkong, ipil, madre de agua, malunggay. Yan. Kung kayo medyo sosyal, no? Pwede kayong gumamit ng pechay o lettuce. Pero siyempre, bibili ka pa ba?
Or wombok.
<laughs> Wombok, ano pala yun? Yan pala yung tinatawag na pechay Baguio ang wombok niya. O, di ba? Ito naman ngayon. Ang kanilang egg 1,000, pero today is plain water day, kaya plain water muna ngayon sila. Plain water muna sila. Ayun, tapos na mangitlog siguro to.
Silipin ko ba?
Yan. Bibigyan ng tubig. Tingnan mo ilang itlog na meron siya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10?
Mm-mm.
Alright pala kung ganun. Kung 10 pala. Bibigyan ko sila nito. Ito. Yung dinurog na balat ng itlog para meron silang Meron silang grain, ano, grits in the form of eggshells.
Munch.
Ayun. Yan, gusto nila yan. Kasi syempre, nire-replenish nila yung kanilang mga calcium. Kung mapapansin nyo, maalikabok. Hindi ko yan pwedeng basain kasi nga dahil pag sumasampa sa pugad, baka madala ni Magandang Dilag yung putik doon sa mga itlog. So therefore, pwede ko yan basain kapag gabi. Pero slight lang, hindi yung soak. Kapag gabi, yung nakahapon sila para merong mahabang oras hanggang sa mag-umaga na medyo hindi na magputik-putik yung sahig. So, dito naman tayo sa kabilang pair. Diyan naman tayo. Unang-una kong gagawin ay papalitan din ang kanilang gulay. Yan, dito ka para makita mo mabuti.
Balik ka dun, balik ka dun. Balik ka dun, baby.
Huwag ka lalabas.
Silipin mo baka may itlog.
O, silipin mo kung baka may itlog. Kung meron eh, tanggalin mo na yung mga dummy egg kung meron.
Wala.
Pero inayos ang pugad?
Oo.
Inayos?
Oo. Ayan o.
<laughs> Hindi siya makadaan. Tatanggalin ko. Madali lang, madali lang. Gaganunin mo lang. Oh. Di ba may chick pa?
Maniniwala na sana ako may tunog pa.
Oh, di ba? Nire-ribbon ko yan para mabilis. Ngayon, susukatin lang natin gaano kataas. Yun. Yan ang kanilang magiging libangan habang sila'y nagpaparami. Yan. Ha? Okay. Kain lang kayo dyan. Tapos, magpapalit ng kanilang egg 1000 plain water. Today is plain water day. Tapos, ay kumain na. Yan, oh. Tapos, ang kanilang sige, alam ko, kakain ka niyan.
Ingay nito.
<laughs> Gentle, gentle rooster yan.
Diba? Gentle rooster yan. So meron na akong 10 itlog doon. Pwede na siya maglimlim. Ako, okay na sa akin ang 10. Di naman ako maselan, no? Pwede, pwede. Basta ba pisain mo lahat. <laughs> Mapapansin nyo mga kaibigan, meron tayong bakante sa gitna. Siyempre, di naman natin pwedeng gamitin yan bilang breeding pen. Kasi nga dahil pag naglagay ka ng katsaw dyan, eh, magbubugbugan yan, di ba? Ngayon, mapapansin nyo, napakaalikabok. Babasa-basahin ko. Ito, ipapagamit muna natin dun sa manok ni Aling Mimay, no? Siya nang bahala niyan. Panoorin nyo lang sa kanyang YouTube channel, no? Binasa ko lang ng konti para siguro paglinisin niya, para medyo tuyo na yung basa. Para pag kasi pagwawalisin mo yan, malikabok yan. No? Yan, babasa-basain ko lang ng bahagya para menos alikabok. Oh, tingnan nyo mga kaibigan. Maalimuom naman. No, di ba? Pag tuyo na ang basa, no? Pwede ba 'yun? <laughs> Pag tuyo na yung basa, pwede mo nang walisin. Hindi, pag tuyo na yung lupa, pag inabsorb na yung binasa natin. Eto lugar na to, ideal to para kay Sky kasi wala naman siyang magiging problema diyan. Bata pa naman siya, hindi naman siya makikipag-away sa mga matatanda sa kanya. At the same time, malaki ang kanyang space. So, bahala na si Aling Mimay kung paano niya i-develop yung accommodation ni Sky. Basta ako, okay yung akin, malinis. Doon na sa kabila. Malinis naman sa kabila. Maalikabok nga lang. Siguro mamayang gabi, baka basain ko yan. Pag sila'y, babasain ko yan. Pag sila'y, lahat ay tulog na. <laughs> Kasi, <laughs> mahirap ngayon, mahirap basahin, baka sumampa sa pugad, may dumi sa paa. Imbis na mapisa, siyempre, makakaabala yung putik doon sa itlog. Mag-alanganin pa. No, the more na malinis ang itlog, the more chances na maganda yung kanyang magiging hatching rate. Kung siya'y fertile, ah, siyempre, di ba? So, ganda, di ba? Dalawang pair pa lang ang aking breeding, pero hanggang ngayon, isang pair pa lang ang magbibigay sa akin ng tagumpay. Itong kabila eh, siguro dahil na rin sa Katandaan, no? Pero hoping pa rin ako. Basta binigay ko na sa kanila yung lahat ng magaganda sa mundo. May dahon, may pagkain, may grits, may inumin, may magandang pugad. Komportableng pen para sa kanila. Kaya, sana naman eh, bigyan niyo naman akong itlog. Si magandang, si ay, Malagandang, parang M kasi. Si Malagandang, Malagandang pangalan ng inahin na to. Hindi maraming mag-itlog yan. Nasa mga maximum na yan. Pinakamaraming naging itlog niyan dati, 9. 6, naglilimlim na yan. 6, dahil siguro matanda na. 6, 7, yan, maglilimlim na yan. Hindi ko lang alam ngayon. Kasi naglugon siya ng mabuti. Siguro ngayon pa lang siya magiging ready. Kaya abang-abang lang. Sana naman eh maging maganda yung kanilang itsura sa mga anak. Kasi maganda naman si Malagandang. Tsaka gwapo naman si Macho Guapito. No? Wala lang ang balahibo sa leeg.
Siyempre. Siyempre.
Well, mga kaibigan, yan ang aking dalawang pair na kung isa pa lang nagbibigay sa akin ng tagumpay, isang hindi ko alam kung bibigyan ako tagumpay. Hopefully sana, nasa kanila na lahat. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam!
Paalam!
Oh, parang umaambon.